Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na update sa Roel and Rachel Love Tune. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga si Kuya Rowell and Miss Rachel sa another wedding event. Naging best man muli at may honor si Kuya Rowell and Miss Rachel. Nakita rin nila doon ang mga kapwa nila kalingap. Andoon nga din si Kalingapdan at hindi niya pinalampas ng pagkakataon na upang ma-interview si Miss Rachel. Oh my angel, angel baby. Tinanong nga dito ni Kalingap Dan kung willing daw ba maging artista talaga si Miss Rachel sapagkat may kumukuha na nga sa kanya bilang talent sa pag-artista. family ni Kuya Robin, nandito sila lahat. Ito pa siya. Dalaga na si ano. <laughs> ano, tama di ba may na-honor? So, kamusta ka na, Rachel? Ayos lang ko. Kamusta ang pagiging vlogger? Nakita ko yung mga uploads mo, ang galing mo mag-edit ah. Sino nagtuturo sa'yo mag-edit? Ako lang. Ikaw lang gumagawa naman? Galing ah. Nag-edit mo na din po ako kapag ano pag may school project. So, paano mo na pagsasabay yung vlogging tsaka yung pag-i-school mo? time management o, lang. Opo. Kapag nag-aaral ako, nag-drive ako. Ah, hindi ka naman nahihirapan? Uh, hindi naman po. Kayang-kaya? Kayang-kaya. So, kamusta? Anong feeling na isang uh, vlogger ka na? Minsan, minsan uh, po kapag ano, mag-vlog ako, kapag may tao, nahihiya ako. Nahihiya ka pa? Pero sabi ko, um, sabi, naisip ko, vlogger hindi mahihain. Eh. Tama. Dapat. Saka madami ng ano, supporters mo, di ba? So, ano, ano ng mga next, ano ng mga goals mo ngayon na isa ka ng, ano, kalingap din, di ba? Na kay ni Rowel nag-scout. So, anong goal mo? Goal ko po. Kapag may basher, ignore na lang. Hindi nawawala, no? Hindi nawawala po. Hindi, ano ba ang um, advocacy mo sa sarili mong channel? Advocacy. Ano ang purpose ng iyong uh, channel? Ano mga content mo bukod sa sarili mo? Pagtulong ano po? Um, pag pagtulong din. Pagtulong sa, din. Pag wala po ano uh, Wala po akong gagawin sa school, wala po akong ano, schedule na ano. Uh, kapag hindi po ako busy. Busy ka na lagi yata. Hmm. So, yung schedule no, mo, po. no? Hindi na po ako nakakapagbanding kay Lada, tsaka kay La Ate Erika. Kasi no, sobrang dami po ng schedule, tsaka nag i po kami. Pero ano naman, um, open ka naman na maging close din sila. No, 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 yung po. mga angels, kayo. Ano nga po. Kaso wala lang po akong time. Talagang Ay, busy. Opo. Kahit, ano po, ano, masyadong, ano po yung oras ko. Parang wala na akong pahinga minsan. Uh, naiintindihan ka naman nila. Oo oh, no, naman. No. <laughs> Usap-usap naman kayo. Pero ano naman, pag may mga bandings, kasi mas masaya ang viewers pag lahat kayo nakikita magkakasama. Oo oh, nga, so, pag nababasa ko nga po yung mga comment na uh, video po ako nakikisa. Kaya nga. Gusto ko pong makiisa sa kanila kaso yung oras ko po. So yung oras mo lang talaga yung problema? Okay, yung oras ko. Okay. Ay, last question, Rachel. Meron um, kasi yung nabalitaan na parang gusto kang kunin ng ALM, alam mo yung ALM? Yung talent management? Interesado ka naman if ever na kunin kanila talent? Ano po, uh, magpapaalam po kay Papa kasi kailangan ko din po ng permission ni Papa sagot naman dito ni Miss Rachel ay nagdadalawang isip daw talaga siya sapagkat kapag tinuloy daw yon ang pag-aartista niya ay mapapabayaan niya ang kanyang pag-aaral at kailangan niya din muna ng permiso sa kanyang papa, tito at mga tita sapagkat nire-respeto niya daw ang mga ito. Sa kanya naman daw ang pananaw ay medyo mahirap talaga ito sapagkat oras ang kanyang kalaban sapagkat kapag nagartista ka nga ay maapektuhan talaga ang pag-aaral mo kaya ito nga ang kinababahala ni Miss Rachel. Isa pa ay gusto niya rin daw muna malaman ang side ng kaniyang papa, tito at tita sapagkat mahalagang tao daw ito sa kaniyang buhay. At kung sa kanya naman daw pananaw ay sa tingin niya daw ay medyo tagilid pa ito sapagkat ayaw niya din muna i-sacrifice ang kanyang pag-aaral para sa pag-aartista. Sama pa ng kanyang pag-vlog sapagkat nakakatulong nga sa kanya at sa kanyang pamilya ang pag-vlog na ginagawa niya. Kaya nais niya na ipagpatuloy ito at huwag mahinto. Oh my God. Ikaw mismo yung tatanungin. Gusto mo rin naman? Gusto ko rin po. Kaso, yung ano ko din nga po, yung oras ko nga din po ina-ano sa pag-aaral tapos sa pag-vlog po. Ah, okay. Yeah. Pa, parang nagdadala ang isip ko. So, 50-50. Good. Per problema mo talaga yun, yung oras. Kailangan ko din po ng permission ng tita-tito ko yung gawin Okay. So, thank you. Natanong ko lang naman. Salamat po. Thank you, Rachel. Bye-bye. Salamat -bye. ka, Babay po. Uh, uh, babay po, pero magkikita pa ulit kami. Oo naman na. well, po, kasi na yung community lang naman yes. po kami. Uh, sa, insan... sa mga hindi po nyo nakikita, nagbabanding po kami. Yes po. <laughs> <laughs> Behind the camera na po uh, yung uh, mga kalingan. Iinsan. Oh, ingat. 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 Hindi mo na totoo. Huwag ko magdataya. Ilan. Okay, sige. Magandang tanghali po sa ating lahat. King Almadrones. Brenda din talon. Sino po yun? Wala. Aninang ng Aileen is andyan na.

Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Ruel and Rachel love team. Maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa muli. Bye.